<clears throat> Mapagpalang araw, ito po inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Po, nandito po tayo sa Barangay one oh two, Zone eight, District one, Tondo, Manila. Meron po tayong kasama rito. Tignan po natin. Yan. O, kaway, kaway. Yan. Kaya, alam niyo po, isa siyang mananampalataya. Nung makilala ko siya, uh, nung magkaroon siya ng kapansanan, hindi na po siya nakakapunta sa simbahan na kung saan siya nakabilang. Ngayon, nung makilala ko po siya, kaya sabi niya, dito na lang kami. Kaya salamat sa Diyos at nagkakaroon kami ng ugnayan sa pamamagitan ng Bible study. Kaya tuwing araw ng linggo, kagaya ngayon, na araw ng Panginoon, dinalaw ko po siya. No, upang dalhan ng Ebanghelyo sa loob ng kanyang tahanan. Okay, yan. Purihin ng Panginoon. Ngayon, bago tayo papalawak, kaibigan, sa pagbabasa, ito may hawak tayong Biblia, New Testament. Hingin natin ang tulong ng Panginoon Diyos upang siya gumabay sa atin sa ating pagbubulay ng Ebanghelyo. Sapagkat kung walang patnubay ng Diyos, eh baka magkamali tayo. Siyempre, tao tayo, eh, hindi malayo hindi tayo magkamali. Pero nandyan ang tulong at patnubay ng Diyos. Sure ball, makikinabang tayo. Panginoon Diyos, sa aming Ama, minsan pa, sa aming po pagbubulay ng iyong Ebanghelyo na nakatala sa Biblia, samahan mo po kami sa pagkakataon na ito. Sa pamamagitan ng iyong Santong Espiritu, siyang magpatotoo sa aming kalagitnaan. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang sabi po rito sa unang Juan, chapter five, ang sabi ni Juan, isinusulat ko ito upang malaman ninyo na kayong nananalig sa anak ng Diyos, kay Jesus, ay may buhay na walang hanggan. Yung nananalig, ah, specific, yung nananalig. Tingnan pa natin ang sulat dito sa one, chapter three, verse sixteen. Ito, babasahin natin. Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanglibutan. Tayo po yun. Binubuo tayo ng sanlibutan. Kaya ibinigay niya kanyang bugtong na anak na si Jesus upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kita niyo po ano sabi? Yung sasampalataya. Dito naman sa unang one, chapter five, thirty na nakalagay, kayong nananalig. Nananalig naman ang term na ginamit dito. Pero parehas lang po yan.
Pananampalataya at pananalig. The same. Kumbaga magkaiba lang ang tunog. Pero yung kahulugan, magkapatulad. Magkatulad, ano po? Dito naman sa, tingnan natin sa English. Meron akong dalang English eh. Ito po yung English translation ng Tagalog. Tingnan natin, five thirteen. These things I have written to you who believe in the name of Son of God. Oh, maniwala sa pangalan ng anak ng Diyos. Anong pangalan? Jesus, Jesus. That you may know that you have eternal life and that you may continue to believe in the name of the Son of God. Oh, patuloy na maniwala. Habang nabubuhay po tayo sa ibabaw ng mundo, kailangan pag tayo po yung mga mananampalataya, halimbawa kay Jesus, wala naman tayong iba sasampalatayanan kundi yung anak ng Diyos. Continue, sabi niya. Kasi nga po, habang tayo nabubuhay, di po ba? Nabubuhay tayo ng isang taon, dalawang taon, tatlong taon, parang gano'n. Kailangan continuous, ang sabi niya rito. Ito, and that you have may continue to believe. Ibig sabihin, huwag mawala sa iyo yung paniwala mo kay Jesus. Eh, alam niyo po, kung minsan naman nangyayari kasi, sa hirap ng buhay, sa hirap ng buhay, dahil po sa kawalan ng kakayahan, nawawala yung pananampalataya. At ang, na, at ang ipinapalit po, yung material things dito sa lupa. Kaya po sinasabi ko yung hirap ng buhay. Sometimes nangyayari po yan. Yung mabuti, nagiging masama dahil po sa kahirapan. Pero kung patuloy kang maniniwala, kung patuloy kang maniniwala, ibig sabihin, huwag kang bibitiw. Minsan sumampalataya ka na, kailangan ipagpatuloy mo yan. Huwag kang bibitiw. Kasi yun po yung armas mo eh. Para ang connection mo sa Diyos. Tingnan, meron pong isang talata rito. Tingnan lang natin, ano? Sabi ni Apostol Pablo, Hanapin ko lang, ano po. Ito sa oh, Filipos four six. Huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay. Sa halip ay hingin ninyo sa Diyos ang lahat <clears throat> ng inyong kailangan sa pamamagitan ng panalangin may pasasalamat. O ano sabi ni Pablo? <clears throat> Hingin ninyo, sa, hingin ninyo ang lahat. Ihingi ka na rin lang sa Diyos. Ito mo na, parang gano'n ang ibig sabihin ni Pablo. Hingin mo na ang lahat, sabi niya, ng kailangan mo. At sa nineteen, Filipos four nineteen naman, at buhat sa kayamanan niyang hindi mauubos, ibibigay niya ang lahat ng inyong kailangan sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Yun. Kaya kailangan tuloy-tuloy po ang ating pananampalataya. Huwag tayong mawalan ng pag-asa, ika nga. Dumating man yung paghihikaos ng buhay, bahala ang Panginoon Diyos dyan. Kasi nandyan naman ang mga pangako niya. Oh, napakaganda oh. At buhat sa kayamanang hindi mauubos. Oh, walang katapusan palang kayamanan ng Diyos. Oh, ibibigay niyang lahat ng inyong kailangan. Lahat ng kailangan. Kaya sabi niya sa verse six, lahat ng iyong kailangan, banggitin mo sa iyong panalangin. Sa pagdulog mo sa Diyos, ayon kay Pablo. Pero kailangan, tuloy-tuloy pa rin ang pananampalataya natin sa Kanya. Huwag natin pabayaan. Oh, para huwag tayong mabigo. Sa buhay po sa lupang ito, talagang marami pong pagsubok nagaganap. Na para bang, ang sabi nga ng iba eh, bakit ganito ang buhay namin? Wala naman kaming inaaway na tao, wala naman kaming ginugulong tao, bakit kami naghihirap? Yung iba naman, para bang pinababayaan kami ng Diyos, pinagbibintangan pa ang Diyos, pinaparusahan kami ng Diyos, kung ano na ang ibinabato nila sa Diyos. Hindi. Hindi nyo lang po ma-appreciate ang gusto ng Diyos. Ang gusto niya, pag sumampalataya ka, tuloy-tuloy, huwag mong pababayaan yan. Kasi po, tingnan natin dito sa sulat niya sa unang Korinto chapter fifteen. Anong sabi ni Apostol Pablo? Yung pananampalataya po natin, may tendensing mawala Uh, Unang Korinto chapter fifteen verse one. Ngayon, ipinaalahala ko sa inyo, mga kapatid, ang mabuting balita o salita ng Diyos na ipinangaral ko sa inyo. Iyan ang ebanghelyo na inyong tinanggap at narinig sa aligan ng inyong pananampalataya. O dos, sa pamamagitan naman nito'y ligtas kayo kung, yan, may pasubali, kung matatag kayong mana, nananangan sa salitang ipinangaral ko sa inyo. Liban na nga lamang kung kayo sumampalataya nang di iniisip ang inyong mga sinasampalatayanan. Yan. Pwedeng mawala nga yan. O dumating ang kahirapan. Siyempre ako, hindi naman po ako ano. Yung iba, eh, dahil sa hirap ng buhay, sabi ka, kapit sa patalim. O. Yung pananampalataya nila nawawala. Hindi. Mahirap na nga ang buhay. Mas lalo kang manalig sa Diyos. Ayan mo ang Diyos, darating ang araw, hindi ka naman niya pababayaan. Basta hingin mo sa lahat ng iyong kailangan sa pamamagitan ng panalangin. Pag nananalangin ka sa Diyos, kinakausap mo ang Diyos. Ipinahalam mo sa Kanya, Panginoon, wala na po akong ganito. Panginoon, wala na po akong ganire. Bigyan mo ko. Yan. Kailangan marinig lang ng Diyos ang salita mo sa Kanya. Kaya sabi ni Pablo, pupunan ng aking Diyos ang lahat. Lahat po. Hindi niya sinabing, konti lang, ganito lang, hindi. Lahat, unlimited ka. Hindi nga nauubos ang kayamanan ng Diyos. Eh. Oh. Pero yung kayamanan ng tao nawawala, nauubos. Pero yung kayamanan ng Diyos sa langit, walang katapusan ng yaman. Kaya ibibigay niya lahat. Walang hindi ibibigay ang Diyos. Basta maniwala ka sa Kanya. Kaya marami pong nabibigo, yun ang dahilan. Imbis na unahan nila ang Diyos, ang inuuna nila, yung kanilang pagsisikap, ba, paano nila makuha yung gusto nila. Alam mo, hindi ganyan ang Diyos. Hindi ganyan. Basta pag isa ka mananampalataya, hindi ganyan ang Diyos. Kaya sabi nga, pupunan ng lahat ng kailangan mo eh. Ano bang kailangan mo? Ganito. Bibigyan ka ng Diyos. Kanya lang, kailangan matuto lang tayong mag-appreciate sa, sa gawa ng Diyos. Kasi yung iba po eh, hindi nila ma-appreciate ang gawa ng Diyos eh. Ang dami nila sinasabi sa, pinapahirapan kami, kesyo ganito, ganyan.
Hindi, wala kang karapatan magreklamo sa Diyos, kaibigan. Sapagkat lahat naman ay binibigay ng Diyos. O yung sikat ng araw, lahat nakikinabang. Umuulan, lahat nakikinabang. Yang hangin na bigay ng Diyos, lahat nakikinabang, masama't mabuti. Tapos magrereklamo ka pa sa Diyos. Mas kalabisan na po yun. Imbis na sana idulog mo sa Diyos ang iyong problema. Kaya sabi ni Pablo doon sa four sixteen, lahat, sabi niya, hilingin mo na. Ang sabi naman ng iba, ihiling ka na rin lang sa Diyos. Eh di todo-todo mo na. <laughs> Todo-todo mo na. <laughs> May, may narinig na po akong ganyan katwiran eh. Kumbaga, todo mo na. <clears throat> Para siya nagsusugal, todo na. <laughs> Pati bato. <laughs> Eh, tatandaan po natin, ang Diyos po, hindi siya nagiging pabaya. Tayo lang po nagkukulang. Siyempre, kung minsan di natin ma-appreciate ang gawa ng Diyos, mas inuuna natin yung sarili natin. Tandaan niyo po ano. Kaya sabi ni, pa, ni Pedro, ay ni Juan, basahin natin muli ano. Sa unang Juan, chapter five, verse thirteen, isinulat ko ito. O, kita niyo? Isinulat ko ito. Maaaring gawin nating guidelines yan sa ating buhay. Yang isinulat na yan ni Juan. Ano nakalagay? Isinulat ko ito sa inyo upang malaman ninyo na kayong nananalig sa anak ng Diyos ay may buhay na walang hanggan. fourteen, hindi tayo nag-aatubiling lumapit sa Kanya sapagkat alam nating ibibigay niya ang anumang hingin natin sa natin sa naayon sa kanyang kalooban. O, sa unang Juan chapter five, thirteen and fourteen. Opo. <clears throat> Sa quinse, yamang alam natin dinirinigan niya tayo, alam din natin ibibigay niya ang iniingi, ini, iniiling natin sa Kanya. Amen. Ah. Manampalataya po tayo, maniwala tayo. Kapag meron tayong iniingi sa Diyos, maniwala tayo na ibinigay na niya yan. Yan ang sinabi ni Juan eh. Oh, ulitin ko. Yamang alam natin dinirinigan niya tayo, alam ko, ala, alam din natin ibibigay niya ang iniiling natin sa Kanya. Siya po ang magdedesisyon, tayo po yung tagahingi. Siya po magdedesisyon, yung nating lahat ng inihingi, kung bibigay ng Diyos. Kasi, <clears throat> alam niyo, ganito kasi yan.
Ang tao, likas na may pagka kamangmangan ng kaisipan. Pag hindi nagbigay yung Diyos, parang wala na. Wala nang pasalamat. Pag meron bigay, pasalamat. Hindi. Kailangan meron o wala, pasalamat tayo sa Diyos. Bakit? Eh, ito kailangan eh. Lagi tayo magpasalamat, sabi sa Biblia. Kaya tayo pong tao, tayo mga tinuturuhan. Maliwanag, ano po? Yung natala rito. Amen. Amen. Kaya tandaan niyo po, bilang mga tao, opo, dumarating yung kahirapan ng buhay. Sino bang hindi dumaranas ng hirap? Kung titignan mo nga, itong ba sa Pilipinas is seventy-five percent mahirap, twenty-five percent lang po yung mayaman. Pero yung nasa gitna, ewan ko, wala naman kasi nakalagay na gitna eh. Yung poverty line, o ba maaari sa linya, yung poverty line sa gilid. <laughs> Pero yan nga po, lahat naman ng kailangan natin. Alinsunod sa kalooban ng Diyos, ang sabi niya, ibibigay niyang lahat ang ating kailangan. Amen. Kaya huwag po kayong mag-atubili. Tingnan ninyo sabi ni Jesus. Sa one fourteen uno, ano pong sabi ni
Three.
ni Juan?
Three. Three.
Babasahin ko ha. one fourteen uno. Huwag kayong mabalisa, manalig kayo sa Diyos, at manalig din kayo sa akin. Ano sabi niya? Huwag mabalisa. Don't worry. Kasi po, pagka dumarating ang kabalisahan, marami pong problema ang pumapasok sa buhay ng tao pag siya ay namumroblema. O, di ba? Kung minsan, mas mabuti pang magpakamatay na lang para matapos na ang buhay na ito. Ang pesting hirap na ito. Talagang grabe, ano? <laughs> Mas mabuti daw matapos, hindi nila alam. Pag natapos ang buhay mo rito, meron pa susunod na buhay sa kabilang buhay naman. Ito, one fourteen uno. Let not your heart be troubled. You believe in God, believe also in me. Kaya, sasampalataya ka, kaibigan, ano? Sige, hanggang dito na lamang po ang ating video, ano? Meron na po akong tawag. Tingnan natin. God bless us all po, ano? Like and share, share and share. Bye-bye!